Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya mula ulo hanggang paa? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at hinding-hindi siya mapapakali sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap araw-araw. At kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo o partner mo, pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, dapat may actual photo ka sa kanya. At kung wala ka namang actual photo niya at meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo, maghanap po kayo ng paraan para ma-print po ito nang sa ganon magawa mo ang ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lang ito sa likod ng larawan niya. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang mamahalin mo mula ulo hanggang paa habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos, hawakan mo lamang itong larawan niya. Ilagay o itapat ito sa dibdib mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Ipikit ang mga mata mo at bigkasin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang mamahalin mo mula ulo hanggang paa habang buhay. Bigkasin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, ilagay mo na itong larawan niya sa loob ng punda ng unan mo o di kaya ilagay ito sa ilalim ng higaan mo. At paniguradong ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. At pwedeng hindi mo na ito kunin sa ilalim ng unan mo o di kaya sa ilalim ng higaan mo. Basta ito ay safe na wala po makakakita at hindi po dapat ito maunanan o mahigaan ng iba. At kung hindi ito safe sa unan mo o sa higaan mo, pwede mong kunin ang larawan niya at itago ito at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At itong ritual ay pwede mo ito gawin, lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayo ng partner mo o kahit na anumang problema ninyong dalawa sa inyong relasyon, ay pwede mong gawin itong ritual at ito ay makakatulong na magkaayos kayong dalawa.